Tapos hindi sila magbayad.
Inaalaga mo, ma, oh.
Eh kung, kung hindi sila pinaalis, mas lalong hindi nga sila magbayad.
Salubong ka na. Salubong talaga sa amo nila. Ito nga pala guys, pagtapos namin magpakain ng maraming baboy. Heto na naman kami sa mga itik. At yan nga, tingnan nyo, sa nanay ko lang, nanay ko lang talaga ang kanilang sinasalubong. E paano na lang ako, walang nagsasalubong sa akin. <laughs> Amo-amo talaga. Kailangan eh, kung sino yung amo nila, kung sino yung nagpapakain sa kanila, yun ang sasalubungin nila. Tinanghali na nga kami pagpunta rito kasi ang tagal ng nanay ko maglinis ng kulungan ng baboy at talaga kailangan niya masatisfy siya sa kanyang mga ginagawa. At ito nga, yung pala, akala ko kanina, yung pagkain na dala-dala ko ay para yun sa baboy, para pala dito yun sa mga itik. Ay nagtaka naman ako at sa palang papakain ng nanay ko. Para dito pala siya guys. Tingnan nyo, ang lalaki na nila, di ba? Naiiwan nga lang yan sila dito sa bukid at walang kasama. Everyday lang sila na binibisita ng nanay ko dito sa baba. Malapit lang naman, walang, wala siyang ten minutes or siguro may ten minutes kasi mabagal maglakad yung nanay. Pero kanina nga, sabi ng nanay ko, eh, medyo masama ang pakiramdam niya, hindi sana siya bababa. Pero nung nakita niya ako, biglang lumakas ang kanyang katawan. Alam niya na merong magbubuhat ng kanyang mga daladalahan dito sa baba. Pero minsan, pag halimbawang marami siyang ginagawa or sobrang busy or minsan wala siya sa bahay, ipinapakisuyo niya lang yan sa mga apo niya, sa mga pamangkin ko. At syempre, may bayad yun. Hindi po pwedeng walang bayad, pang baon-baon lang, di ba? Yan, tingnan nyo. Sobrang tatakaw na ng kanyang mga alaga. Yan ang munting kaligayahan ng nanay ko dito sa bukid. Kita nyo naman, pero pagka may mga humihingi sa kanyang mga anak niya, binibigyan niya guys. Basta masaya lang siya sa kanyang ginagawa. Yung kanyang ginagawa, daily routine niya na talaga yan. Yung pagpapakain ng mga hayop, pagtatanim ng mga gulay. At yan lang guys, ang kanyang ginagawa dito, paglinis-linis, di ba? Pero magtataka ka, may pera siya. <laughs> Eh, wala naman siyang negosyo. Yun ang malalim na palaisipan. <laughs> Na kung minsan pa nga, eh, siya pa yung nalalapitan namin, o, di ba? Magtataka ka sa kanya kung saan siya kumukuha ng pera. At ito nga pala, tingnan nyo, ang dami-dami niyang alaga dito.
Sa bahay? Saan ka punta?
Naka-shoulder bag pa guys ang nanay ko. Kala mo naman, pagkarami-raming pera, may mukhang marami nga yatang pera. Matingnan nga mamaya.
Saan sa amo nila? <laughs> Ma, saan ka na, ma?
Ito lang ako. Ano, tubig.
Eh, ba't naghabulan yan sa'yo?
Ay, alam niyo, may dala ko.
Balik ka dito. Ma, balik ka dito, ma. Nagsipagsunura na sa'yo. <laughs> May parade ang mga maglola. May parade sila, guys, parade.
Sobrang dami na nga nila. Pagkagabi, sabi ng nanay ko guys, pagka walang ilaw or aso dito, yan, nawawala sila. Kaya kailangan papalagyan talaga ng ilaw kahit na solar lang at magkaroon ng aso. May, may maingay lang siya kasi nga walang natutulog dito kaya ganyan. Naw- nawawalan yung nanay ko minsan. Nasasalisihan daw siya ng musang pagkagabi. Lalo na yun guys, pag walang ilaw, kaya kailangan talaga paiilawan para kahit paano kala ng musang eh, merong tao na nakabantay. Abay, matindi pala yung musang na yun, mas matindi pa sa itim na ulo. <laughs>
Pagod rin si Twitter. Ma, pagod rin si Twitter.
So hanggang dyan lang muna guys. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video.